Tayo pong lahat ay magsiyuko, manalangin. Lord, nagpapasalamat kami, O Jesus, sa gabing ito na binigay niyo po sa amin. Dalangin namin, O Jesus Christ, na patuloy na turuan, gabayan niyo po kami, Panginoon, na sa pag-aaral namin ninyo pong mga salita malayang kumilos ang Banal na Espiritu sa aming kalagitnaan. Patuloy na kayo pong maging mensahero namin, Panginoon Lord God. Patuloy na mangusap ka sa amin, Panginoon, sa bawat pangangailangan po ng bawat isa, Lord God. Alam namin na andun ang katugunan, Panginoon Lord God, at andun ang inyong provision, inyong favor, inyong pong pag-ibig, O Father God. Sa inyo pong papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang pag-aaral natin tonight, Genuine Faith. Kukuhanin po natin sa 1 Peter chapter 1 verses 3 to 12. Sabi po dito sa 1 Peter chapter 1 verses 3 to 7, pasalamatan natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesu-Cristo dahil sa laki ng habag niya sa atin. Tayo'y binigyan niya ng isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesu-Cristo. So, yun po. Tayo na naniwala kay Jesus na Panginoon, tagapagligtas ng ating buhay. Yan, sabi dito tayo po ay binigyan ng panibagong buhay ng ating Panginoong Jesus. Itong nagbigay sa atin ng isang buhay na pag-asa na magmamana tayo ng kayamanang hindi masisira, walang kapintasan at hindi kumukupas na inihanda ng Diyos sa langit para sa inyo. Kasi di ba lahat ng bagay na meron tayo dito sa mundo, lahat po yan nagpe-fade away. Even yung kagandahan, yung kayamanan, katalinuhan, lahat po yan nagpe-fade away. Pero yung buhay na walang hanggan na ino-offer sa atin ng Lord, ito po ay everlasting. Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya, iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakahandang ihayag sa katapusan ng panahon. Kaya nga ang pag-aaral natin ay genuine faith. So kailangan na tayo po ay patuloy na nananatili yung ating pag-ibig sa Panginoon, nananatili yung ating pananampalataya sa Panginoon, sapagkat ito po yung sandata po natin para yung assurance ng salvation ay naroon hanggang sa katapusan ng panahon. Ito'y dapat daw nating ikagalak kahit na maari magdanas muna tayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Di ba hindi naman talaga tayo exempted sa mga trials, sa mga tribulations, sa mga problema na ating pong kinakaharap. Amen. Pero sabi ng Word of God, dapat andun yung ating kagalakan. Ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto, ayan, andito si Mr. Ginto, ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat.
Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesu-Cristo. So dito tinuturuan lang tayo na patuloy na yung ating pananampalataya sa Lord, patuloy na mag-steadfast. Bagamat minsan natetest yung ating pananampalataya sa mga pagsubok ng buhay, sa ating mga kinakaharap, dapat patuloy po tayong nananatili sa Panginoon hanggang sa muling pagbalik ng ating Panginoong Hesus. Ituloy po natin sa 1 Peter chapter 1 verses 8 to 12. Hindi ninyo siya nakita, ngunit siya'y inibig ninyo. Hindi pa rin ninyo siya nakikita hanggang ngayon, ngunit sumasampalataya kayo sa Kanya. Dahil dito'y nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalakang hindi kayang ilarawan sa salita. Totoo naman, di ba? Kasi tayo nga, hindi tayo to see is to believe. Tayo, naniniwala muna tayo bago natin makita ang mga bagay na ating inaasahan. Ganon din ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Bagamat in the physical, hindi natin nakikita ang Panginoon, pero tayo ay naniniwala at nananampalataya sa Diyos na buhay. Sapagkat tinatanggap na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong buhay. Tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang nagpahayag tungkol sa pagpapalang nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari. Ang panahong ito ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila nang unang ipahayag nito ang hirap na titiisin ni Kristo at ang karangalang tatamuhin niya. Sabi ng verse 12, nang kanilang ipahayag ang mga katotohanan ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos na ang ginagawa nila ay para sa inyo at hindi para sa kanila. Ang mga katotohanan ito'y narinig ninyo ngayon sa nangangaral ng magandang balita sa kapangyarihan ng Espiritu Santo na isinugo mula sa langit. Maging ang mga anghel sa langit ay nanabik na maunawaan ang katotohanan ito. Amen. So, ibig sabihin, yung banal na Espiritu, habang tayo po ipatuloy na nakikinig ng salita ng Diyos, ang banal na Espiritu ang kumikilos sa puso't kalooban ng bawat isa para yung pananampalataya natin sa Lord ay patuloy na manatili at patuloy na lumago. Yan. Sabi nga dito, believe to see. Kailangan tayo as Christians, paniwalaan muna natin yung isang bagay bago natin ito makita. Katulad ng mga heroes of faith, katulad ng mga biblical characters na nababasa po natin sa Bible. Sabi ng Psalms chapter 27 verse 13, naniniwala akong bago ako mamatay, kabutihan ni Yahweh aking masasaksihan. So, di ba? So, Psalms, yung mga awit, sinulat po ito ni David. Sabi niya, naniniwala siya na bago raw siya kuhanin ng Lord, masasaksihan niya or mai-enjoy niya ang kagandahang loob ng Diyos, ang kabutihan ng Panginoon.
At nangyari po yan sa kapanahonan ni David. In the same way, ganun din tayo, di ba? As Christians, naniniwala po ako na bagamat marami tayong mga pagsubok na kinakaharap, pero mas marami pa ring mga pagkakataon na na-enjoy natin ang goodness, ang faithfulness ng Lord sa ating mga buhay. Sino pa po? Sabi dito sa 1 Samuel chapter 17, verses 45 to 46, sumagot si David, "Ang dala mo'y tabak, sibat at pantusok. Ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Ngayong araw na ito'y ibibigay ka ni Yahweh sa aking mga kamay, pababagsakin kita at pupugutin ko ang ulo mo, at ipapakain ko sa mga ibon at sa mga mababangis na hayop ang mga bangkay na mga kawal ng hukbong Filisteo. Sa gayon, malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel." So this is a perfect example na si David, bagamat alam niya in the physical na wala siyang panama kay Goliath, pero naniwala siya na kaya niyang talunin si Goliath. Bakit? Kasi ang Diyos niyang pinaglilingkuran ay makapangyarihan sa lahat. Alam niya na tutulungan siya ng ating Panginoon na ma-overcome kung ano man yung obstacle, kung sino man yung kanyang kalaban at that moment, which happens to be Goliath. In the same way, this is also an example to us na minsan may mga malalaking pagsubok tayong kinakaharap, di ba? May mga malalaking problema na hindi natin maiiwasan. Pero kung tayo po ay patuloy na naniniwala na kaya po natin itong mapagtagumpayan sa tulong ng Panginoong Jesu-Cristo, makikita po natin it will come to pass. One day, ma-overcome po natin kung ano man po ang pinagdadaanan po natin. Katulad na nangyari kay David na tinalo niya po si Goliath. Yan. So these are the heroes of faith. Kung babasahin mo yung Book of Hebrews, talagang patungkol sa pananampalataya ang mababasa po natin dyan. And we do have a lot of biblical characters na tinatawag po natin na heroes of faith na talaga namang nagpamalas ng kanilang pananampalataya sa Panginoon. Yung una, sabi ng Hebrews chapter 11 verse 4, by faith Abel, dahil sa pananampalataya sa Diyos si Abel ay nag-alay ng mas mabuting handog kaysa sa inihandog ni Cain. So remember, si Abel at saka si Cain, ito po'y anak ni Eva at saka ni Adan. Pero mas kinalugdan po ng Panginoon yung alay ni Abel. Kaya naman si Abel ay kinilalang matuwid nang tanggapin ng Diyos ang kanyang handog. Kahit patay na, nagsasalita pa siya sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Kasi nga 'di ba yung inihandog ni Abel ay merong dugo. Kasi naghandog siya ng hayop and then inoffer niya nga ito sa Panginoon. At dahil doon, nainggit si Cain. Kaya pinatay ni Cain si Abel. Pero sabi dito, kahit patay na raw si Abel, nagsasalita pa siya sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya.
Ito naman pong sa Hebrews chapter 11 verse 5 to 6, si Enoch. Dahil sa pananampalataya, si Enoch ay hindi nakaranas ng kamatayan. So nirapture po siya ng buhay. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Dahil sa sobrang close nila ng Lord, lagi sila magkasama, lagi sila nag-uusap. Sabi ng Lord, sige, isasama na nga kita. Sinasabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos. Hindi maaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Diba? So wala naman talagang way for us to please the Lord other than our faith. So si Enoch, dahil sa kanyang pananampalataya sa Panginoon, dahil sa kanyang relationship sa Panginoon, hindi siya dumanas ng kamatayan. Bagkus buhay siyang nirapture, isinama ng Lord sa kalangitan. Amen. Sabi ng Hebrews chapter 11 verse 7, ayan, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan nito ay nahatulan ng sanlibutan, ngunit si Noe ay ibinilang na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. So in the same way, diba? So naka-receive si Noah ng instruction sa Panginoon na gumawa ng malaking barko. Pero anong ginawa ni Noah? Hindi niya kinuwestiyon ang Lord. Sinunod niya lang kung ano yung proper instruction ng Lord sa kanya sa kailangan niyang gawing malaking barko. Then eventually it come to pass. Nangyari yung malakas na bagyo, malakas na ulan, and then yun ng kanyang pamilya lamang yung naligtas. Again, nangyari po yun hindi dahil sa mabuting tao si Noah, kundi dahil sa pananampalataya na pinamalas niya sa Panginoon, na yung mismong pananampalatayang iyon ay galing din naman sa Panginoon. It's a gift for us ng Lord. Ano pa po? Hebrews 11:8-10. Dahil sa pananampalataya, sumunod si Abraham nang siya'y utusan ng Diyos upang pumunta sa isang lupaing ipinangako sa kanya. Sumunod nga siya kahit hindi pa niya alam kung saan siya pupunta, di ba? So pinaalis itong si Abraham dun sa kanyang place, and then sabi ng Lord, pumunta ka dito sa lugar na ito. Dahil din sa kanyang pananampalataya, siya nanirahan bilang dayuhan sa lupang ipinangako sa kanya. Mga tolda ang naging tirahan niya. Gayon din sina Isaac at Jacob na tumanggap ng ganon ding pangako, sapagkat umasa si Abraham ng isang lungsod na may matatag na pundasyon at ang Diyos mismo ang nagplano at nagtayo. And it come to pass. Binigay ng Panginoon sa kanya yung promised land. Pero hindi agad-agad niyang nakamtan yung pangako ng Lord. So he has to wait for that. Pero nangyari pa din po. Pinaniwalaan ni Abraham kahit hindi pa niya ito nakikita.
So, ganun din si Sarah sa Hebrews 11:11-12. Dahil din sa pananampalataya, si Abraham ay nagkaroon ng kakayahang maging ama, kahit na siya'y matanda na at kahit si Sarah ay hindi na maaari magkaanak pa. Nanalig siyang tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako, kaya sa isang taong maituturing na halos patay na ay nagmula ang isang lahi na naging sindami ng bituin sa langit at ng di mabilang na buhangin sa dalampasigan. So, di ba? So, ganun kabuti ang Lord. Barren na po si Sarah, matanda na po silang dalawa ni Abraham, so wala nang chance na sila po'y magkaanak. Pero dahil pinangako ng Lord sa kanila na sila magkakaroon ng anak, then binigyan nga po ng anak etong si Abraham at saka si Sarah ng Panginoon. At ano nangyari after that? Nung nagkaroon na ng anak etong si Abraham ni si Isaac, sinubok siya ng Diyos. Pananampalataya din ang nag-udyok sa kanya na ialay si Isaac bilang handog sa Diyos. Buong puso niyang inihandog ang kaisa-isa niyang anak. Gayong ipinangako sa kanya ng Diyos na kay Isaac magmumulang magiging lahi niya. Naniwala siya na kaya ng Diyos na bumuhay ng patay. Kaya't sa patalinghagang pangungusap, naibalik nga sa kanya si Isaac mula sa mga patay. So, Isaac during that time is a picture of the Lord Jesus Christ. Amen. Na itong sa Isaac, bagamat siya po ay nasa tamang gulang na, alam niya sa sarili niya na siya yung i-offer. Pero hindi siya nag-react, hindi siya nag-retaliate, hinayaan niya lang na siya i-offer sa Panginoon. So in the same way, ganun din yung God the Father and the Lord Jesus Christ. So yung God the Father, hinayaan niya na ma-offer si Jesus Christ for the salvation of humanity. Yung difference lang dito kay Isaac at saka kay Abraham, tinetest yung pananampalataya ni Abraham. Then nung nakita na nga ng Panginoon na talagang wholehearted yung faith na meron si Abraham sa Lord, hindi niya itinuloy yung pagpatay kay Isaac. At binigyan nga po ng Panginoon ng isang hayop na iaalay instead po kay Isaac. Amen. Yan, sa Hebrews 11:20 naman, dahil sa pananampalataya, iginawad ni Isaac kina Jacob at Esau ang pagpapala para sa hinaharap. 'Diba? So, alam natin na kambal itong si Jacob at saka si Esau, sila po'y anak ni Isaac. And then, biniles niya po itong dalawa. And then, as you know, ang nag-lead po dito sa dalawa ay yung sumunod, which is sa Jacob, hindi po yung panganay. Yan, sa Hebrews 11:21, kay Jacob naman, dahil sa pananampalataya, iginawad ni Jacob ang pagpapala sa dalawang anak ni Jose bago siya mamatay. Namatay, humawak siya sa kanyang tungkod at sumamba sa Diyos. Sa Hebrews 11:22, yung kay Joseph naman, dahil sa pananampalataya, sinabi ni Jose, nang siya'y malapit ng mamatay ang tungkol sa pag-alis ng mga Israelita sa Ehipto at ipagbilin sa kanila na dalhin ang kanyang mga buto sa kanilang pag-alis. So yung sa Exodus, nung umalis na yung mga Israelites from Egypt, papunta doon sa lupang ipinangako ng Lord, dala-dala po nila yung buto ni Joseph.
Yan. Hebrews 11:23-29, yung kay Moses. Dahil sa pananampalataya, ang mga magulang ni Moses ay hindi natakot na sumuway sa utos ng hari. Nang makita nilang maganda ang sanggol, itinago nila ito sa loob ng 3 buwan. Dahil sa pananampalataya, tumanggi si Moses nang siya'y mayroon ng sapat na gulang na tawagin siyang anak ng prinsesang anak ng hari. Inibig pa niya makihati sa kaapihang dinaranas ng bayan ng Diyos kaysa magtamasa ng mga pananatiling aliw na dulot ng kasalanan. Itinuring niyang higit na mahalaga ang pagtitiis sa hirap na dahil sa Mesiyas kaysa ang mga kayamanan ng Ehipto, sapagkat nakatuon ang kanyang paningin sa mga gantimpala sa hinaharap. Pananampalataya din na nag-udyok kay Moses na lisanin ang Ehipto nang hindi natatakot sa galit ng hari. Matatag ang kanyang kalooban sapagkat para niyang nakita ang Diyos. Dahil din sa pananampalataya, itinatag niya ang Pasko at iniutos sa mga Israelita na pahiran ng dugo ang pintuan ng kanilang mga bahay upang huwag patayin ng anghel na mamumuksa ang kanilang mga panganay. So, it's again a feature of the Lord Jesus Christ, yung blood na andun sa hamba para hindi sila patayin ng angel of death. So, ganun din po sa lahat ng nananampalataya kay Jesus Christ, hindi po tayo makaka-experience ng eternal death sa hell, kundi sa heaven po tayo. Dahil sa pananampalataya, nakatawid ang mga Israelita sa dagat na pula na parang lumalakad sa tuyong lupa, samantalang nalunod naman ang mga Ehipsyo nang ang mga ito'y tumawid. So again, it's all about faith. Lahat ng mga nangyari sa Bible, all about faith. Then after Moses, andyan si Joshua sa Hebrews 11:30. Dahil sa pananampalataya ng mga Israelita, gumuho ang pader ng Jericho matapos sila maglakad sa palibot nito ng 7 araw. Imagine ganun lang ginawa nila. Inikutan nila, nagpray lang sila, nagpraise and worship sila. And then yun nga, nag-breakdown, nag-fall yung walls of Jericho. Yan. Hebrews 11:31, yung kay Rahab. Dahil sa pananampalataya, si Rahab, ang babaeng nagbebenta ng aliw, ay hindi napahamak na kasama ng mga ayaw sumunod sa Diyos sapagkat malugod niyang pinatuloy ang mga espiyang Israelita. So again, nagawa ito ni Rahab, bagamat hindi siya mananampalataya, hindi naman siya talaga Israelites, nagawa niya po yan dahil sa pananampalataya niya sa ating Panginoon. Yan. So, ano po bang ibig sabihin ng mga pinag-aralan po natin? So as we have genuine faith, believing to see your deliverance, you can have your deliverance or salvation. So kapag tunay talagang pananampalataya po natin, kung ano man yung pinaniniwalaan natin, ma-deliver ba tayo sa isang bagay, sa isang kasalanan, ayan, iligtas tayo, makakamit po natin yun.
As you have genuine faith, believing to see your healing, you can have your healing. Kailangan mo ng physical healing, kailangan mo ng emotional healing, kailangan mo ng spiritual healing. Makukuha mo po yan kung talagang meron tayong genuine faith sa Lord. As you have genuine faith, believing to see your prosperity, you can have your prosperity. So, di ba minsan kailangan natin ng finances. So, kung tayo ay patuloy na naniniwala, nagnanampalataya sa Lord, so one day, ayan, so ma-achieve po natin ang prosperous life. Promotion upon promotion, yan, sa mga trabaho po natin, sa mga pag-aaral po natin. As you have genuine faith as well, believing to see your victory, you can have your victory in Jesus' name. Ayan. And all God's people would say amen. Tayo pong manalangin. Lord, salamat for tonight. Salamat, Panginoon, na patuloy na tinuturuan niyo po kami ng genuine faith. Alam po namin, O Father God, na katulad ng mga heroes of faith na aming napakinggan, aming nabasa, Panginoon, in the same way, meron din kaming kanya-kanyang story ng aming pananampalataya sa inyo. Lord, salamat na ang faith na meron kami hindi nanggaling sa amin. Salamat na ito po isang regalo na nanggaling po sa inyo, Father God, at patuloy lamang na kayo rin po nagpapalago nito sa bawat isa po sa amin, O Father God. And we pray na patuloy na turuan at tulungan nyo kami na patuloy na mag-grow, patuloy na lumago sa aming paniniwala, sa aming pagtitiwala sa inyo, Lord God, at patuloy na hanapin namin ang inyong kalooban sa lahat po ng aming ginagawa. Salamat po for this night sa inyo pong papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.